Magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay may kinalaman sa layunin ba ng Diyos na mamatay ang mga tao? Yan po yung tanong, ano? Layunin nga ba talaga ng Diyos na mamatay ang tao? Kasi ito yung iniisip ng marami, ano? Na talagang nilayon ng Diyos na ang tao ay ipanganak, tapos mag-aasawa, tatanda, tapos mamamatay, ano? Ganun na parang ganun lang umiikot yung buhay ng isang tao, no? Ganun yung sinasabi ng marami. Pero hindi po yan yung orihinal na layunin ng Diyos, ano? Dahil ginawa ng Diyos ang mga tao para mabuhay magpakailanman sa lupa, no? Ayon nga po yan sa Biblia. At nakasulat po yan sa Biblia, sa Genesis, ano? Kung papanong yung layunin ng Diyos na mabuhay magpakailanman yung ating unang mga magulang na si Adan at saka si Eva. Inilagay pa nga ng Diyos ang unang taong mag-asawa na si Adan at Eva sa isang napakagandang paraiso, ano? Pinagpala niya sila ng sakdal na kalusugan, kaya hindi sila nagkakasakit o mamamatay. Kaya alam natin na walang ibang hangad ang Diyos na Jehovah para sa kanila kundi ang mabuti. Kaya ang tanong, mayroon bang sino mang maibiging magulang na gustong dumanas ang kanyang mga anak ng hirap na dulot ng katandaan at kamatayan? Meron bang ganon? Wala, no? Siyempre, wala. Iniibig ng Diyos na Jehovah ang kanyang mga anak at mas nais niyang magtamasa sila ng walang katapusang kaligayahan sa lupa. At may kaugnayan sa mga ito, ganito po yung sinabi ng Biblia. Ito po yung patunay na talagang ang layunin ng Diyos ay mabuhay magpakailanman ang mga tao, no? Sabi sa Ecclesiastes 3:11, Kabanata 3, talata 11, kung babasahin po natin, sabi niya, ginawa niyang maganda ang lahat ng bagay sa tamang panahon nito. Inilagay pa nga niya sa puso nila ang magpakailanman. Yun, nasa puso pala ng tao yung magpakailanman, ano? Pero hinding-hindi mauunawaan ng sangkatauhan ang lahat ng gawa ng tunay na Diyos mula sa pasimula hanggang wakas. Kaya mapapansin natin mga tagapakinig dito po sa ating video na ina-upload, ay mapapansin natin na inilagay ng Diyos na Jehovah sa ating puso yung magpakailanman, ano? Kaya karamihan po sa atin ay talagang tayong mga tao ay ayaw mamatay, ano? Kasi nga nakalagay sa ating puso yung buhay na walang hanggan, ano? Inilagay sa atin yung magpakailanman. Kaya nilalang tayo ng Diyos na may hangaring mabuhay magpakailanman. At gumawa siya ng paraan upang matupad ang hangaring yan, ano? Na nasa ano rin yan, ano, sa Genesis. Kaya dito natin maunawaan na ang Diyos ay talagang nilayon niya na ang tao ay mabuhay magpakailanman. Pero bakit? Bakit nag-iba yung ano, no? Yung pangyayari kung bakit namamatay ang tao? Ano ba yung nangyari? Bakit ngayon ang tao ay namamatay? Ayun, sa susunod po, yan naman po yung ating ano, pang subaybayan niyo po itong ating pinag-uusapan, ano, may kinalaman dito kung bakit layunin ba ng Diyos na ang tao ay mamatay, ano. Ngayon, sasagutin natin sa susunod kung bakit namamatay ang mga tao, kung layunin talaga ng Diyos na ang tao ay mabuhay magpakailanman. Yan, maraming salamat po uli at magandang araw po sa ating lahat.